Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat. Ayan. Assalamualaikum. Konnichiwa. Asawadika. Ayan, magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, kung nasaan man kayong sulok ng mundo. Welcome to my mini vlog. Ayan. So ayan guys, uh, going to work na tayo. And kailangan nating mag-upload. Kailangan nating gumawa ng video para meron tayong ma-i-upload. Ayan. So, by the way guys, it's Friday today. Friday, Friday, Friday. Samba today. Magsasamba na naman ang mga taong passionate. Yeah! Ayan, so Friday ngayon guys. Mga student. Ayan. So, tama tayo ng supermarket. Bili muna tayo ng ating uh, uh, bread na makakain for today's video. So yan guys, punta muna tayo ng supermarket nga dahil bibili muna tayo ng bread para naman kahit papaano meron tayong bread na makain. Kasi it's Friday today guys, and uh, kailangan nating ano, uh, mag-work dahil ilang araw tayong walang gawa. Guys, nakaka-feel na ako ng ano, ng ng masyadong ano sa work ko. Uh, stress, depression, and parang hindi na para sa akin ang salon. But ganun pa din. Wala na ako masyadong customer guys. As in, uh, meron naman akong uh, ah, ang hirap magsalita. Hindi, hindi ano siya, hindi siya uh, patas lumaban, but I don't care na. Ang hirap magsalita guys. Pero ayun, laban pa rin tayo sa takbo ng buhay. Kailangan nating magtrabaho kahit ilang araw na tayong nasisiruhan sa uh, na walang gawa. Wala tayong gawa, wala tayong tips na natatanggap. And ayan, nandito na tayo sa labas ng supermarket and papasok na tayo.
So yan guys. Nandito na tayo sa loob ng, ano ba to? Fresh and Clear Facial Wash. So, hindi natin kailangan yan. Kailangan natin ng kape. Dali talaga maubos ng ano, latte. Yung latte siguro ano nila, kinakain nilang latte. Bilis maubos ng latte guys. But anyway, ayan. Kasi, ang dapat ang bibilin ko yung ganito. Kasi mura lang siya. six dirham. While kung ganito, ano, tag one dirham. Meron silang mga ano, ang daming tao sa counter guys. Ah, ayan ah. So ayan, nakabili na tayo ng dalawa lang. Para lang naman sa atin. Para today and para bukas. So, ayun, kuha tayo ng bread. Ang daming sale dito guys. Grabe. Ang daming sale. At saka eh, wait. Day, pabili ng ano, Day. Chicken adobo, Day. Ayan, tingnan niyo yung Nido guys. Oh, Nido gatas. Only thirty-nine point nine five. forty na rin. And then yung gelatin, oh. five dirham lang. Isang ano na, isang jar na. Isa lang, Day. Huwag na initin, Day. At yung lagi kong kinakain tuwing ganitong oras. Ayan. Thank you. And meron din sila mga pa-cake. Pa-cake nila. Sasarap ng cake kaso lang, Diyos ko, masyadong matamis. And ayokong kumakain masyado ng mga matatamis. And eto na. Nagre-ready na sila sa mga pakandila nila para sa Halloween. Marami na rin akong kandila dun guys para sa Halloween. Mga lima yon. So, ayan. Sisindihan ko na lang yun uh, on thirty-one para sa Halloween. Uh, ano namin, celebration. Ayan, actually guys, meron silang paano dito, pa Meron silang pa-anniversary dito. So, ayan, makikita nyo, may mga pa-balloons-balloons sila dito. And I want to buy this soap again. But kakabili ko lang kahapon ng dalawa. Pero ang gusto ko bilhin ngayon, yung aking pang-conditioner. So, ayan, nandito na tayo sa counter guys. Para magbayad. Kasi twelve thirty na din. thirty-five na actually. thirty-five pa lang. So, yung nakikita nyo, ang dami nilang mga pa-balloons. And meron silang mga paganyan, yung mga papapil-papel na yan. Kasi nga, meron silang uh, cash splash. Uh, anniversary yata to or oh, anniversary. Ewan ko lang kung ilang taon. Kasi meron silang mga pa-prize guys na twenty-five thousand dirham, ten thousand dirham, five thousand dirham, and one thousand dirham. And two winners ng twenty-five thousand dirham, uh, ten winners ng ten thousand dirhams, and twenty winners ng uh, five thousand dirham and one thousand dirham, fifty winners. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, hindi ko alam kung nababasa nyo ba. Pare-pareho lang yan sila guys. Pero hindi ko alam kung kailan. Pero sana. Pero may ano kasi yan guys, may exact purchase bago ka makasali sa raffle na yan. Kailangan maka one hundred dirham ka na mababayaran para makakuha ka ng uh, voucher na pwede kang makasali sa pa-raffle nila. And doon, doon uh, nilalaglag, doon sa may customer service nilalaglag yung kanilang voucher na pa-raffle ticket. Ayan. So, ayun, nandito na tayo sa counter guys. Katabi nito ng counter, yan, mga sabon and ayan, liquid soap para sa panglaba. So, ayan guys, nakalabas na tayo ng supermarket and ayan, naglalakad na tayo on the way sa uh, metro uh, train station. So, ayan, di na tayo nagpapayong kasi yung init niya guys, hindi na siya ganun ka sakit sa balat dahil nga nasasabayan na siya ng hangin. As you can see naman, nililipad na yung ating hair and mahina pa yan guys. Pero at least kahit pa paano, medyo mahangin at malamig na ng konti ang panahon. Hindi pa siya ganun kalamig pero ano na, okay na siya. Hindi siya like uh, like last week or ayan, uh, mga mga nakaraang araw. So Okay na yung, okay na yung ano, yun na nga, hindi na siya ganun kainit guys. Pero okay na siya. Hindi na siya nakakapawis dahil nga uh, magwe-winter na. So yun guys, nandito na tayo sa loob mismo ng train station hallway. And dahil nga Friday ngayon, hindi ko alam kung matao ba ngayon ang metro or train uh, or hindi. Ganyan. So ipakita natin yung mga taong na labas na ng train. Ayan. Yung mga nakalabas na ng train. So medyo madami-dami rin sila. Ayan. Ay, nako. Magtatap tayo ng ating card para makapasok tayo. Ayan. Tap tayo. Ayan. Hindi ko talaga napakita sa inyo na harangan ng aking kamay. So, ayan. Dun. Ilang minutes na lang or five minutes pa guys. Pero wala pang uh, wala pang oras na tumatakbo. So yung sa tapat, dumating na yung train. Ayan. So yan guys, papakita ko na lang mamaya sa inyo guys kung uh, makapagkuha tayo ng video clip sa loob mismo ng sa loob mismo ng train. So feeling ko maraming tao kasi ang daming tao dyan, no? Ang daming tao sa tapat. Medyo siksikan ang nasa tapat na ano. Hindi ko alam kung nakikita nyo ba o napapansin nyo ba ang loob. But mm, puno talaga siya. Lapit natin ng konti. Ayan, paalis na sila. Ayan. So ayan, waiting na tayo sa ating train dito. Mamaya ulit guys. So ayun guys, nandito na tayo sa ano, hallway ng Metro Train Station and nakababa na nga tayo. And yun na nga, sabi ko nga, uh, at least makakuha tayo ng video clip sa loob mismo ng train. Pero hindi tayo nakakuha dahil uh, sobrang sikip at madaming tao talaga. And just because dahil, uh, just because and dahil pa, Friday ngayon and samba time ngayon. So, and parang malilate din yung bus sa pagdating dahil nga Friday ngayon, nagsasamba ngayon ang mga driver. So, Ayun, hindi natin alam or hindi ko rin alam kung anong oras darating yung bus ngayon. Pero as I know na every one P M dumarating yung bus. Pero yun na nga, baka malate. So wala tayong magagawa dahil hindi naman natin hawak yung mga oras nila sa pag-drive uh, ng uh, mga bus na yan. So hintay-hintay lang tayo guys kung anong oras darating yung mga uh, mga bus na masasakyan natin today. So ayan, nandito tayo sa hallway ngayon. Hintay-hintay tayo ng bus. Ang sarap ng tulog ko guys, kaso lang, alam nyo yun na parang uh, na-step nick tayo. Pero hindi ganun siya kasakit yung step nick ko. Kaya naman, pero ayun lang. So yun guys, mamaya ulit para kung makasakay man tayo ng bus ng maaga or pagbaba natin or pagdating natin sa uh, salon mamaya makapag-video tayo, or kung, kung maabutan pa natin may mga nagsasamba pa dun sa dadaanan, dadaanan ko mamaya papuntang salon. So may papakita natin sa inyo ulit. Paulit-ulit na lang na mapakita natin sa inyo ang mga taong galing nagsamba sa kanilang mga simbahan. So, ayun guys. Mamaya ulit. I love you all. So, ayan guys. Uh, nakababa na tayo ng bus ay naglalakad na tayo on the way sa ating work ng salon. And parang tapos na yung samba nila guys kasi nakikita ko may mga nagtatakbuhan at nagtatawiran na. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Parang hindi pa masyadong ano, ah, naglabasan yung mga taong mga tumatawid. Ayan. Dami na tumatawid guys. Di pa sila lahat. Ayan na. Ayun, naka-timing tayo ng tawiran lahat. Sabay-sabay ang tawid. Ayan. Nakakahingal. Parang ano na guys, parang kanina pang tapos yung ano, samba. And parang na-late tayo. Oo nga, parang kanina pa tapos yung samba guys. And na-late na tayong ipakita sa inyo ang mga taong galing sa samba kasi hindi na masyadong ganun karami ang tumatawid ngayon. And wala na masyadong tao sa simbahan nila. Ayun yung simbahan nila guys.
So mapapansin nyo, paunti-unti na lang yung mga naglalakad or galing sa samba. So for sure tapos na sila. Eh nagka-uwian na lahat galing sa samba. So ayan, mga kasama kong tumawid. Ayan. Parang, parang sabay yung pagtapos ng samba doon sa sa pinag-stapan ng uh, unang bus na bago kami makababa dito sa lugar kung saan kami uh, bumababa talaga. And ayan, mga taong galing sa samba, tumambay, nakahiga, ganyan sila guys. Tapos magsamba, nagpapahinga, papahinga, ayan. So mapapansin nyo wala na masyadong tao na naglalakad or nakaparking ng mga sasakyan kasi nga tapos na talaga ang samba. So ayun, hindi na natin naipakita sa inyo ang uh, mga tao na galing sa pagsamba nila dahil nga na-late na tayo. Dahil yung driver namin guys na sinakyan kong bus, uh, umistop doon sa sa saktong stop rin naman ng bus. And then marami rin nagsasamba doon. So ayun, nagsamba siya kaya na napatigil kami ng mga ten minutes siguro. ten minutes, mga ganon. And then na-late na rin siya. Na-late na rin siya sa pagsamba kaya yun, mga ten minutes lang yung naabutan niya. Pero okay na yun. Kasi alam nyo guys, hindi ko alam kung paano sila magsamba kasi iba-iba naman tayo ng pinagsasambahan, di ba? Tayong mga Christian, may sa simbahan natin, umaabot talaga ng forty-five, fifty to one hour ang pag, uh, pagsamba natin sa ating Diyos. Pero sa kanila guys, siguro mga thirty minutes lang tapos na, twenty minutes lang tapos na. Parang ganun lang guys. Alam nyo, kaya hindi ko maintindihan kasi sa bagay, yun na nga, hindi naman tayo pare-pareho ng pinagsasambahan or hindi naman natin pare-pareha din ang uh, pagdasal. Pero ayun, hindi ko talaga magets. So ayan guys, nandito tayo sa labas halos ng salon natin, salon namin. So mamaya ulit guys pag uh, nakapasok na tayo and magpe-prepare tayo ng ating pang breakfast. So mamaya ulit guys.
So ayan guys, nandito tayo sa loob ng salon. And ayan, nagpapakulo na ako ng mainit na tubig para sa ating coffee latte. Ayan, latte yung uh, kape natin. And meron tayong bread. So ayan, hintay lang natin kumulo yung uh, mainit na tubig and magbe-breakfast tayo. So, ay sana, sana lang Lord. Tumambling pa yung camera natin. Sana lang Lord na meron tayong uh, tawag niyan, meron tayong magawa today. So, ayun. Ano lang natin, hintay lang natin yung tamang oras at ano natin, uh, tamang oras at tamang pakiki, pakikisaka. Ganun ba yun? So, anyway guys, dito na po magtatapos ang ating live. So, uh, sana makapagawa rin tayo bukas or mamaya. So, yun lang. Thank you so much. I love you all. See you in my next vlog. Bye. Bye-bye.